Alam mo ba kung bakit natatakot kahit ang mga S-rank hunters kay Go Gun-hee? Si Go Gun-hee, ang matandang lalaki na siyang chairman ng Korean Hunters Association, ay malayong mas malakas kaysa sa inaakala ng marami. Kumpirmado sa serye na noong kasagsagan siya ay nasa antas ng mga monarchs. Ang dahilan ng kanyang hindi kapanipaniwalang lakas ay mas kamangha-mangha pa. Si Go Gun-hee ay isa sa pinakamalakas na hunter sa Korea dahil siya ay naging vessel ng isang fragment ng Brilliant Light, isang piraso ng kapangyarihan mula sa mga rulers, mga makalangit na nilalang na lumalaban sa mga monarchs. Nakita ito sa kwento noong hinarap niya ang Frost Monarchs at nagawang makipaglaban ng patas. Isa pang patunay ng kanyang lakas ay nang sabihin na kung siya ay nasa kanyang kasagsagan, posible niyang mahigitan si Thomas Andre na itinuturing na pinakamalakas na tao sa buong mundo. Bagamat si Thomas Andre ay kinikilala bilang walang kapantay, sinasabing kung nasa rurok ng lakas si Go Gun-hee, malamang ay nalampasan niya ito. Alam mo ba na ang higanteng estatwa na nakita natin sa episode one ng season one ay hindi talaga pangunahing boss ng dungeon na iyon? Mahalaga ang dungeon na ito dahil dito nagsisimula ang kwento kung paano nakuha ni Jinwoo ang kanyang kapangyarihan. Sa unang tingin, aakalain mong ang higanteng estatwa na nakangiti ang pinakabanta sa dungeon na iyon. Ito rin ang estatwa kung saan yumuko ang lahat ng hunters matapos nilang mabasa ang mga patakaran ng dungeon. Ngunit ang totoong banta sa dungeon na iyon ay hindi ang higanteng estatwa, kundi ang isang estatwang may hawak na bato kung saan nakasulat ang mga patakaran. Ang estatwang ito ay isang sinaunang nilalang na kilala bilang The Architect. Ang Architect ay napakalakas at matalino. Siya rin ang lumikha ng system na nagbigay kay Jinwoo ng kanyang kapangyarihan. Ngunit ang tunay niyang plano ay gawing sisidlan o vessel si Jinwoo ng kapangyarihan ng Shadow Monarchs upang maging isang ganap na hari. Subalit, hindi inaasahan ng Architect na hindi lang aangkop si Jinwoo sa kapangyarihan, kundi malalagpasan pa niya ang lahat ng inaasahan. Sa huli, tuluyang kinuha ni Jinwoo ang kontrol sa system at naging pinakamakapangyarihang nilalang na nagmana ng kapangyarihan ng Shadow Monarchs. Bakit nga ba naging banta si Ant King Beru kahit pa isa lang siyang anino sa Shadow Army ni Jinwoo? Si Beru ay natatanging anino na kayang lumaban ng matagalang laban sa mga monarchs. Nasa napakataas siyang antas na kahit na ang Monarchs of Frost ay nagulat sa matinding determinasyon ng isang mere shadow. Ang lahat ng ito ay may kaugnayan sa buhay niya bago pa siya maging anino. Ipinanganak si Beru ng Ant Queen upang maging isang tunay na hari, isang leader na hindi lang kayang pamunuan ang mga langgam, kundi handang gawin ang lahat para sa kanyang pinaglilingkuran. Isa siyang perpektong killing machine noong nabubuhay pa siya. Subalit matapos maging anino ni Jinwoo, nagbago ang kanyang layunin. Naging tapat siyang tagapaglingkod na ang tanging misyon ay protektahan at pagsilbihan si Jinwoo. Paulit-ulit niyang pinatunayan ang kanyang katapatan at pagmamahal kay Jinwoo sa mga paraang minsan ay nakakatuwa, ngunit sa kabila nito nananatili siyang lubos na tapat. Dahil sa kanyang pambihirang kakayahan, kaya niyang lumaban hindi lang sa Grand Martial Bellion kundi pati na rin sa mga monarchs. Lahat ng ito ay para sa kapakanan ni Jinwoo. Ang mga Itarim ang pinakamapanganib na banta sa mundo ng solo leveling. Mas malakas pa kaysa sa anumang halimaw, ruler o monarch. Ngunit sino nga ba talaga ang mga Itarim at bakit nila gusto sakupin ang universe ni Jinwoo? Ang mga Itarim na kilala rin bilang mga absolute beings o ganap na nilalang ay mga lumikha ng walang katapusang mga mundo. Noong una, ang tanging layunin lang nila ay lumikha ng mga nilalang na sasamba sa kanila. Ngunit habang lumilipas ang panahon, nagsawa ang mga Itarim at nagsimulang lumikha ng mabubuti at masasamang nilalang upang maglaban-laban sa walang katapusang digmaan. Ang mga digmaan at pagdanak ng dugo ay naging libangan para sa mga Itarim. Sa mundo ni Jinwoo, pinaslang ng mga ruler ang kanilang sariling absolute beings na nagdulot ng pag-usisa sa iba pang mga Itarim. Dahil bago pa mangyari ang insidenteng iyon, wala pang kahit isang Itarim ang namamatay. Dahil dito, naging mapag-obserba ang ibang Itarim sa ideya ng isang mundo na walang pinuno o master. Dahil dito, sinimulan nilang obserbahan ang universe ni Jinwoo. Sa paglipas ng panahon, sinubukan nilang sakupin ito sa pamamagitan ng kanilang mga apostel, mga kinatawan nila sa mundo ni Jinwoo. Ngunit dapat tandaan na ang mga Itarim ay hindi basta-bastang halimaw. Sila ay mga Diyos sa kanilang sariling mga universe. Ang digmaang ito ay hindi lamang simpleng labanan. Ito ay isang pakikipaglaban upang makuha ang isang mundo na walang Panginoon, isang mundo na nagtataglay ng napakalaking dami ng mana. Alam mo ba na sa solo leveling may isang tao na may potensyal na higitan si Jinwoo? Kahit na napakalakas ni Jinwoo na kahit ang mga rulers at monarch ay takot sa kanya. Ang taong ito ay walang iba kundi ang kanyang anak na si Suho na may kakayahang malampasan ang kanyang ama, ngunit sa orihinal na kwento hindi ito nangyari. Ito ay dahil nang mapansin ni Jinwoo na nagpapakita si Suho ng mga pambihirang abilidad sa murang edad tulad ng paglipad sa edad na siyam na taon at pagkakaroon ng S rank hunter level power sa edad na ilang buwang gulang na sanggol pa lamang. Napagtanto ni Jinwoo na kailangan niyang gawin ang lahat upang mapalaki si Suho bilang isang mabuting tao. Dahil sa kasabihang great power comes with great responsibility, sinelyuhan ni Jinwoo ang kakayahan ni Suho upang maiwasang maging mapanira ang kapangyarihan nito. Ngunit kalaunan, nabuksan din ni Suho ang kanyang mga kakayahan gamit ang parehong pamamaraan na ginamit noon ni Jinwoo sa pamamagitan ng pagiging player ng system. Ngunit sa pagkakataong ito, ang system na ginamit ni Suho ay isang training program na ginawa mismo ni Jinwoo sa loob ng panaginip ni Suho upang magabayan siya sa tamang landas.
May mas mataas pa bang ranggo kaysa sa S rank sa solo leveling? Alam natin na ang S rank hunters ang itinuturing na pinakamalakas na hunter sa mundo. Kaya nga may ilang bansa na binibigyan pa sila ng status na parang mga hari. Ngunit may isang ranggo na mas mataas pa sa S rank at limang hunters lamang ang kailanman ay nakamit ang titulong ito. Noong una, ang mga hunters na ito ay kinikilala bilang S rank. Ngunit bago pa magsimula ang pangunahing kwento, isang pambihirang pangyayari ang naganap sa Estados Unidos. Isang S rank dungeon ang lumitaw at ang boss nito ay isang higanting dragon na tinatawag na Kamish. Napakahirap linisin ng dungeon na ito sa kabila ng pagpapadala ng pinakamalalakas na hunter sa panahon na iyon, kabilang na ang ilang national level hunters. Nagresulta ang raid sa matinding pagkatalo. Napakalakas ni Kamish. Kaya nito patayin ang napakaraming elite hunter at muntik nang lipulin ang buong raid team. Ang limang pinakamalakas na S rank hunters lamang ang nakaligtas matapos nilang patayin si Kamish, at dahil sa kanilang tagumpay, binigyan sila ng espesyal na titulo bilang National Level Hunters. Ang mga National Level Hunters ay itinuturing na mas malakas pa kaysa sa ordinaryong S rank Hunters, kaya sila kinakatakutan at iginagalang sa buong mundo. Bakit pinayagan ng system si Jinwoo na mag-evolve lampas sa kanilang kontrol? Si Jinwoo ay naging isang player dahil sa interbensyon ng architect na siyang lumikha ng system upang palakasin ang isang tagapagmana na may kakayahang manahin ang kapangyarihan ng Shadow Monarch. Hindi tulad ng ibang hunters sa mundo, nagkaroon si Jinwoo ng access sa game-like mechanics ng system na nagbigay sa kanya ng kakayahang mag-level up ng walang limitasyon. Dahil sa espesyal na katangiang ito, naging natatangi si Jinwoo kumpara sa ibang hunters. Habang patuloy siyang lumalakas, unti-unti niyang nalalampasan ang mga limitasyong itinakda ng system. Bagamat nilikha ng architect ang sistema upang bumuo ng isang malakas na sisidlan, lumampas sa inaasahan ang pag-unlad ni Jinwoo. Nagsimula siyang manipulahin at unawain ang sistema sa mga paraang hindi nakita o napaghandaan ng architect. Kaya kalaunan ay ganap niyang nalampasan ang kontrol nito. Ang tunay na kapangyarihan ni Jinwoo bilang isang Shadow Monarch ay nagising matapos niyang ganap na makumpleto ang kanyang pagbabagong anyo sa pamamagitan ng pagsipsip sa buong esensya ng Shadow Monarch. Sa puntong ito, hindi na niya kailangan ang sistema upang mapanatili ang kanyang lakas o bigyan siya ng gabay. Naging ganap siyang isang makapangyarihang nilalang na hindi na umaasa sa nilikha ng architect. Nakakatuwang isipin na kahit na si Jinwoo ay naging isang monarch, nananatili pa rin siyang isang tao. Dahil dito, nagawa niyang panatilihin ang kanyang pagkatao habang hawak ang isang napakalakas na kapangyarihan.